O, diba? May bago na akong profile. <laughs> Sabog-sabog ilong. <laughs> Parang baho mo, joke la. <laughs> Eto, may oras na naman ako para mag-ano sa'yo. <laughs> Patulang ka. Durug-durugin ka sa pahiya. <laughs> Magmamayabang ka sa dalawang buwan mong bakasyon. <laughs> Yun lang ang kaya mo. <laughs> Tapos ano, iharap mo sa akin? Filter? Pagmumukha? Yun lang ba? Wala na? Nakita mo yung itsura mo? Mapapilter man yan o hindi. <laughs> Tulad nga sinabi ng isa na kasamahan ko, wala pa yung pagmumukha mo kaysa kumpara sa pagmumukha ko. <laughs> Hanggang dyan lang kaya mong tirahin, di ba? Filter. <laughs> Eh ako, ang dami kong titirahin sa'yo. Tingnan mo, katulad nito. Anong title nito? Anong title? Ah, Tropang Batya. Total, ito ha, abi ko lang sabi sa'yo ha, dinamay mo yung team mo kanina ha. Dinamay mo yung team mo kanina dahil dito ha. Ha? Sa post na yan. Ha? Wala akong binabanggit na team, pero ikaw, gusto mo talaga ipagsuksukan ng team mo? Ha? Para ano, sila uli harap sa akin? Hindi ako nadadamay, pero ikaw, gustong gusto mo idamay ang team mo. Ha? So ngayon, ito ha, para ano sabi ko sa'yo. Anong title niyan? Tropang Batya? Ha? Sino nagpunta? Isang tao lang. Isang tao lang. Tapos, <laughs> ano, ilang thumbs up? Apat. Dalawa. Para lang mag-ano, mamabol. <laughs> Yan, yan ba tinatawag mo tropang batya? Ha? Inulit ko ha, hindi ko dinadamay. Ikaw nagdamay sa tropa mo. <laughs> Tropa mo kuno. Asa yung mga ka-dreamers? <laughs> Asan? Ay, ilong! <laughs> O, ito pa. Naalala mo, sinabi ko, hahalongkatin ko yon na sinasabi mong hindi kayo ganon sa Team Batya. Kayo ha, sinabi mo, ikaw ha, ikaw nagsabi niyan, hindi kayo ganon. Ano yung pasayaw-sayaw na ganyan, sinasabi mo? Ha? Pasayaw-sayaw mo sa ibang L S. O ito, lagay ko ha. Ano yan? Ha? Sa ibang L S. Ha? Alandi-landi mo. Sinusuporta mo ibang L S pero <laughs> yung mga kasamahan mo, hindi mo masuportahan, di ba? Noon pa. Kaya wala pupunta sa yung tropa mo. Ikaw lang mismo nagsasabing tropa mo. Ha? Ayan o, ganyan, ganyan sayaw? Gaganyan sayaw, sayaw ka ganyan doon sa kanila? Sa ibang L S? Ha? Utusan ka pa rin.
Ha? Yan ang tinatanong ko sa'yo. Hindi kayo, hindi ka ganyan sa ibang L S? Ah, hindi ko pa nilagay yung ano, paano ka ano ha, dumila ng pekpek sa backstage. Hindi ko pa nilagay yan. O, ito pa. Ha? Yung sinasabi mo mga kasamahan ko, utusan, ulitin ko ha, yung mga katulong na sinasabi mo mga katulong lang, at least sila, isa lang amo nila, isa lang sinusunod nila. Ha? Isa lang sinusunod nila. Eh ikaw, sino inaano mo? Kung hindi boss mo, yung mga kliyente, di ba? Ano, ano masabi mo? At least yung mga kasamahan ko, sila sumasagot sila sa amo nila, sa boss nila. Eh ikaw, puro ka lang, yes madam, yes sir. <laughs> Di ba? Wala kang magagawa kasi bakit? Bayarin ka. Ha? Bayarin ka pa, mas masahol ka pa sa bayarin. Ha? Kailangan mo sumunod sa isang pera, sa katiting na pera. Ha? O, hindi ko minamaliit yung katiting na pera, papaliwanag ko kasi pag pinagsama-sama yung malaki yan. Pero ikaw, sa pagmamayabang mo sa isang sinasabing milyonaryo, katiting lang dapat yan. Para maliwanagan ka. Kasi tanga ka pala eh. Kalimutan ko, <laughs> bachelor pero tanga. <laughs> Bayarin. Nakakahiya, di ba? Mas nakakahiya ka kasi bayarin ka lang. Ha? Isang bayad sa'yo, utos-utosan ka na. Kutos-kutosan ka na. Ha? Bata pa lang, ganyan ka na. Kaya huwag kang magmamayabang sa akin. <laughs> Ako, maigit sa'yo. <laughs> Pinapahiya kita. <laughs> Yun ang ibig sabihin doon. <laughs> Kasi, ilagay mo ang pagmamayabang mo sa lugar. Wala sa lugar yan eh. Ha? Kailangan ba ipa-, kailangan ba ipakita sa buong mundo na, oy, nakapagtubas ako. Nakakahiya sa isang milyonaryo, di ba? Ha? Normally, ang isang milyonaryo, ang isang mayaman, tahimik lang yan. Pero ikaw, pagmamayabang mo talaga. Tapos, pag oras na ng mga may event, hindi ako makapaglabas ng pera eh. Uunahin ko pa ba sila? Ha? Mas importante yung pera ko. Yung pala namamalimos na sa ibang ano, ano, ibang ano, channel. <laughs> O, hindi ko pinapano ha. Papaalala ko lang si Astrid ha. Ha? Namamalimos ka ha. <laughs> Nakakahiya. <laughs> O, ang dami na sinabi noon pa, noon pa, ha? Pagkatapos doon ha, papaalala ko lang sa'yo. Pero ano, asan yung blackmail mo? Wala na, di ba? Tameme ka. Kasi nang ba-blackmail ka, yan pa mahirap sa'yo. Ha? Wala kang kwentang ano, bakla. O, ito pa. Lalabas ko ito, ha? Total, ikaw lang sinabi mo, binabanggit mo yung Team Batya palagi, ha? Hindi kayo ganon? O, papaalala ko, ano yan? Ha? May burat na lumilipad. Ha? May burat na lumilipad, hindi kayo ganon? Tapos sasabihin sa, sabi, hindi kayo bastos? Ha?
O, ito pa. Ang dami ah, di ba? Ako, ang dami ko sasabihin sa'yo. Ikaw, filter lang. <laughs> Di ba? Hanggang doon ka lang. Wala ka lang pag-iisip. <laughs> Sabi sa akin, bachelor ka? O, ito ah. O, pakinggan mabuti ah kung ano sinabi mo.
Uh, siya po yung magiging uh, hurado po ngayon this, uh, this uh, year ng aming grand live stream. Tapos po, uh, ang second judges po namin, uh, si si Pastime, siya po yung uh, one of uh, judges of uh, Battle of the Idols sa United Production. And also, he is the director of uh, YouTube Idol from Ju- Judy Morales. And also, Pastime is one of uh, Team Batya Originals uh, members po namin yan. So, yan. Kaya magaling po yung set ng judges. And also, yung third judges po namin is uh, siya po ang founder and leader ng T P L Production. Walang iba po yan kundi si Sendo Ryan. Siya po yung isa sa mga napili namin judges kasi po uh, talaga po uh, sa pagja-judging po, even sa hindi singing contest, marunong po talaga siya at uh, talagang nagustuhan ko po yung ano niya. Paano siya mag, mag ano, comment sa mga ano. Ta, sa, sa mga totoo talaga yung sinasabi niya. So,
Ha? Masabi mo?
magaling po yung set ng judges. And also, yung third judges po namin is uh, siya po ang founder and leader ng T P L Production.
Ikaw na nagsabi ha, siya po ang founder at leader ng T P L Production. Ha? Galing sa bunganga mo yan. Ha? Tapos sasabihin mo sa ibang tao na hindi ako founder. Ano yon bakla? <laughs>
Walang iba po yan kundi si Sendo Ryan. Siya po yung,
Ha? Walang iba kundi si Sendo Ryan, di ba? Oh.
yung isa sa mga napili namin judges kasi po uh, talaga po uh, sa pagja-judging po, even sa hindi singing contest, marunong po talaga siya at uh, talagang nagustuhan ko po yung ano niya. Paano siya mag, mag ano, comment sa mga ano.
Tapos sabi mo sa akin, sasabihin mo sa, sa, sa iba na hindi mo ako gusto. <laughs> Ano to? <laughs> Ano to, bakla? Ano to, bakla?
Sa, sa, sa mga totoo talaga yung sinasabi niya. So,
A- ano sabi? Totoo sinasabi ko. O, di ba? <laughs> Ang dami ko pruweba kasi totoo naman talaga sinasabi ko, bakla. Ha? Ano ba ang sinasabi mo? Ah? Ang tanga mo lang, di ba? Kaya wag ako, bakla, diokla. Pakatanga mo lang. Ang wala ka talaga sa tulong, wala kang masabi, ito lang ilong mo, sabog-sabog na. <laughs> Ha? Ano ba isusumbat mo sa akin? Ha? Filter? Tapos sasabihin mo sa akin? <coughs> Ngayon, nag-post ka siguro, nag-post ka, kanina lang, sa ano, sasabihin mo, Pilipinas lang ang kaya mo? Ay, hindi lang Pilipinas ang napuntahan mo? Weh, di nga totoo. No, may sa kanyang katulad mong bakla, katulad mong mayabang, pinopost mo lahat kung saan ka nakakapunta, di ba? Pinapakita mo. Ba't nasaan? Ipakita mo.
Ha? Oh, sige, sabihin na nakapunta ka ibang bansa, isang isang beses lang, di ba? Bilang. Bilang. Hmm. Di ba? Pero hanggang Pilipinas ka lang. Oh, ulitin ko, hindi ko minamaliit ang Pilipinas, mahal ko ang Pilipinas, ha. Pero ang laki ng mundo para magpunta o magbakasyon sa ibang bansa. Eh ikaw, joke lang, magmamayabang ka sa akin. Ha? Magmamayabang ka? <laughs> Tsaka ito pa, puntahan mo to dapat. Ba? Dapat ito rin dapat pinupuntahan nyo, oh, para makita naman ng alam mo. I-share mo naman to. Nakakahiya naman sa'yo eh. Ah, sabi mo sa akin, di ka bakla, bakit di mo ma-share-share? Di ba? Di mo ma-share. Ha? Kaya yung community ko, i-share mo naman yung community ko para makita nila. Hindi lang yung community mo, tignan mo, oh, dami kong sinasabi sa tungkol sa girlfriend mong bayarin, di ba? Dapat totoo mong bayarin. Magbabakasyon ka, maintindihan pa kita, ulit ko, maintindihan kita kasi hindi mo kayang pauwiin kasama ang mga, mga anak mo para magbakasyon. Pero hindi ko maintindihan yung babae na kinakantot mo ngayon. Ha? Iiwan ang bata para lang sumama sa'yo magpakantot sa Boracay? Ha? Hindi man lang sinama ang bata? Nasa Pilipinas, kasama niya? Hmm? Bakit ganun? Mas uunahin pa ang burat, ha? Kaysa sa anak niya. Normal sa inyo yan, guys? Sa totoo lang, normal sa inyo? Kayo mga babae, kayo mga ina, ha? Iiwan nyo ang bata para lang magpakangkang, ha? Sa isang bakla? Tanong ko sa inyo, totoo ba to? Ha? Para sa normal ba to? Kumbaga, normal ba to? Ha? Iiwan ang anak niya sa ibang lugar para lang kitain itong ilong na to <laughs> at magpakangkang. <laughs> Ha? Sige daw. Oh, i-share mo yung community ko rin. Kung gusto mo, ayaw mo i-share yung video about sa tungkol sa pamangkin mong bastos na tinuruan mo at sa mga player na dinurog-durog mo, ito na lang i-share mo. Try mo i-share to, yung mga sinasabi ko. Ha? Tingnan natin kung talagang asa ng pagkatapang mo, bakla ka. Di ba? Yun na lang. <laughs> Kasi wala ka naman tapang talaga eh. Bakla ka lang eh. Oh, ako sinishare ko yung mga ginagawa mo, sinasabi mo, nakikita nila. Ha? So, sino pinagtatawanan talaga? Di ba? Eh, diyan, sa community mo, sa channel mo, sino pinapakita mo? Sarili mo lang. So, akala nila, sabihin natin ako yung pinagtatawanan nila. Pero pag nakita nila ito, video at community ko, sino pagtatawanan talaga, Diokla? Sige daw, kung matapang ka.
Sige nga. Hinahamon kita. Di ba? Hindi mo kaya. Hindi mo kaya, di ba? Kasi bakla ka. Tapos sabi mo sa akin, ako yung bakla. <laughs> Bakla ka kasi una-una, namba-blackmail ka, sinungaling ka, hindi mo kayang ano yung mga hamon ko. Magtatago sa pangalan ng mga Diyos. Ha? Gamit ang salita ng Diyos. Magtatago. Ayan, dinamay mo na naman yung team mo, di ba? Nagtatago ka na naman sa team mo. Ha? Sinong bakla, Diokla? Ha? Sige daw. Okay dyan. Ipipremiere ko to. Sumagot kayo, sinong bakla talaga? Ha? Sumagot kayo dyan, kayo ano dyan. Tingnan natin. Nakakatawa ka. Kawawa ka sa akin sa totoo lang. Kawawa ka. Tapos sabi mo sa akin, ako kawawa? Kawawa ka. Ha? Hindi ako nainggit. Pinapahiya kita. Yun ang ibig sabihin. Ulitin ko ha. Hindi ako nainggit. Wala, wala ka sa ano ko, katitingan ko. Ha? Wala ka sa talampakan ko. Kaya hindi ako nainggit. Pinapahiya kita at inaapakan lang kita. Ha? Yan ang dapat mong intindihin. Iba ang inggit at iba sa papapahiya. Ako pinapahiya <laughs> talaga kita. <laughs> Wala kang bilang sa akin eh. Pero gusto ko ipahiya kita para lumubog ka lalo. <laughs> Sabi ko sa'yo, di ba? Tandaan mo sinabi ko ha, hindi hindi kita titigilan. Hindi kita titigilan. Kasi puro katangahan ginagawa mo eh. Ha? Uulitin ko, katangahan talaga ginawa mo. Uuwi ka ng Pilipinas, hindi mo lang sinabi sa nanay na kinakantot mo, isama mo yung anak mo. Ha? Isama mo yung anak mo para naman mag-enjoy din. Pero wala, di ba? O sabihin na natin na sinabi na, hindi, okay lang. Ha? Okay lang, sinabi ng nanay, okay lang. Para tayong dalawa lang. Para lang makantot mo yung puki ko. Pero hindi ganun. Dapat pinilit mo pa rin. Bilang ama, bilang lalaki. Ha? Kaso hindi, bakla ka. Gusto mo lang kumangkang. Di ba? Hindi normal yan. Wala. Unang-una, pangalawa, ano pa, ito, itong babae na to, ang kinakantot mo, unang-una, wala na nga respeto sa anak niya, wala rin respeto sa sarili niya, at walang respeto sa pagkababae. Hindi normal na magpapakantot ka, pupunta ka lang sa isang lugar, magpapakantot ka lang. Ha? Ngayon, kung hindi kayo agree sa sinabi ko, ha, sabihin niyo sa baba, Premier, walang problema. Basta ako, ito yung real talk. Ha? Ito ang real talk. Napakakati mong babae. Ha? Dahil lang sa salapi. Ang kati mo. Di ba? Iiwanan mo yung tatalikuran mo yung anak mo para magpakantot. Tang ina niyan. Anong klaseng babae ka? O, yan ang real talk, Diokla. Hmm. Damay mo pa yung mga team mo. Damay mo pa. Goodbye. <laughs> Ah, ito pala yung outro ko nga pala, nakalimutan ko. Ay naku. Di bakla, ako yung pinapatawa mo ako sobra. Iyak ka na naman nito.
Marimar, ako po si Marimar.